Sinuglaw.
Tama to!
Uy! Ito ilabak. Si Andrew talaga.
Si Andrew talaga naman.
Tito, anong sinahalo mo? Tito, ano yan, Tito?
Kinilaw, tsaka
ano, ano, ano ka ba na?
Sinugba. Sinuglaw.
Na?
Baboy at saka may sa Tagalog an kuan. Tagalog an bulis.
May pipino. Kalimutan ni Maning. Pipino.
Ano mo to?
Nadampot na.
Kamatis, dili pwede.
Ano?
Dili. Tama, ito taglabak na ano.
Pimihinang pa ko ng kuan, sawsawan nato.
Kamok na ito. Kamok na dan, ako da sawsawan.
Pili na to.
Yung mga pusa namin, oh. Naghihintay yan. Naghihintay ng pagkain ng mga yan. Ming!
Pangit ang lasa.
Bakit ganyan ang Mingming na yan? Shh. Shh.
Ha?
Ooh. Ooh, mga mukha.